Bakit walang schedule pero pwede makuha ang N B I? And ano nga ba ang mga requirements sa pagkuha ng N B I? So, sasagutin ko yung mga kadalasang tinatanong sa isa kong video na in-upload sa pagkuha ng renewal ng N B I. So, kadalasan na tinatanong doon, bakit daw walang schedule, kung paano daw malalaman kung kailan dapat kunin yung N B I na in-online. So, for today's video, i-explain ko yun sa inyo guys. So, una, nung nag-online renewal ako, wala na talaga dong naka-schedule. Wala nang schedule yun dahil renewal lang naman and sa main naman kasi kami kukuha. So, yung dapat na gawin nyo, pag mag-renewal kayo, um, pick upin nyo sa pinakamalapit na main branch ng N B I nyo. Pinakamalapit na N B I branch sa lugar nyo. Dahil sa main lang ang pwedeng mag-pick up ng N B I clearance. So, ano nga ba yung mga dapat na dalhin kapag pipick upin nyo na yung N B I clearance nyo na in-online nyo? So, halimbawa, may luma kayong N B I, kasi diba renewal lang naman to. So, halimbawa, ito yung luma nyong N B I clearance. So, sa likod, pwede nyong isulat yung, um, code. Ito yung reference code na in-email ng N B I sa inyo. So, ito yung babayaran or binayaran nyo. Tapos, yung resibo nung binayaran nyo, itago nyo yon or kung sa GCash kayo or online kayo nagbayad, i-screenshot nyo yon dahil hihingin yon ng N B I staff. So, yun yung requirements. Ito. Tapos, yung resibo, katunayan na bayad na, and magdala kayo ng two valid I Ds. So, kahit isang valid I D lang plus ito, dahil valid na rin naman to. So, ayun. Ililista ko na lang pala yung mga valid I Ds na pwede nyong dalhin. So, dito, basahin nyo na lang yung mga ginawa kong listahan na mga valid na pwede nyong i-present pagdating nyo ng N B I site. Pagdating nyo doon, hihingan agad kayo ng guard ng I D. Tapos, papapasukin na kayo niyan, papapilahin. So, hanggang makarating kayo dun sa may counter, pila kayo niyan. Tapos, may taga-remind naman doon. So, yung nag-a-assist, nagre-remind yon na ilabas na daw yung two valid I Ds. Tapos, i-prepare na rin yung ito. Or kung hindi nyo nailagay sa ganito, pwede nyo namang i-screenshot na lang din yung sa email ng N B I. Tapos yung resibo na katunayan na bayad na kayo. So, ganun lang kadali guys. By the way, anytime nga pala pwedeng mag-pick up sa main. Kahit bago lang, kahit kaka gawa nyo lang ng N B I, or kung wala pa kayong N B I dati tapos bago lang nagagawa, bago lang nagawa,
Kayo na nga kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha?
pwede nyong pick upin sa main. Anytime pwedeng pick upin doon kahit nakaschedule kayo. Pero kung sa main nyo kukunin, pwedeng pwede pong pick upin yun anytime. Basta dala nyo yung code and resibo na bayad na kayo. So, ganun lang guys. So, ayun, sinagot ko lang yung mga kadalasang tanong ng mga viewers ko. So, halos pare-parehas lang naman yung tanong nila. Sana nalinawan kayo sa videong to. So, ayan lang guys. Kung nagustuhan nyo yung videong to, pa thumbs up naman and pa-share na rin para mas marami ang makaalam. And subscribe nyo na rin po yung channel ko para updated kayo sa mga bagong vlogs na i-upload ko. So, ayun lang. Sana may natutunan kayo for today's video. Bye!